Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Today, it's first day of Ramadan, guys. So, nag-start na ang inyong lola na mag-fasting daw kuno. Pero, I will try my best na makapag-fasting ako. Hindi gaya nung last. Nag-fasting din ako last year. Nag-fasting ako. Pero now, talagang itatry ko mag-fasting, guys. Siyempre, meron tayong mga para rin sa health natin. Kasi nga, di ba, may sugar ako. Tingnan natin kung anong magiging epekto nito. Pero last 2 years ago, nag-fasting ako talaga straight, natapos ko yan. Alam nila yon, yung mga nakakakilala sa akin. So, natapos ko yung fasting na yun. Ngayon, itatry ko na naman matapos siya ngayon. So, nag-start na kanina. Ngayon is March 11. So, Ramadan na dito, guys. Ramadan sa Saudi Arabia. Sa lahat naman yan sa buong mundo eh. Kaso, kahapon talaga, kagabi lang na-announce na Ramadan ngayon nga, today. So, ngayon, ang ginawa ninyong lola, nag-start na ako mag-fasting sa madaling araw. So, nag-stop na ako kumain until now. So, ang ginawa ko, nagising ako ng maaga kasi 3 o'clock. So, yan, 3:30, tapos na, hindi na ako kumain talaga. Tapos na, 3:30 early in the morning. Tapos, nagising ako ng 10. Kasi ang duty ko for today, kasi nga, doon ako sa kabilang branch, so 12:30. So, 12:30 PM, duty ko doon hanggang alas 3. Ihahatid nila ako dito. Tuloy-tuloy ko na rin ang duty ko dito hanggang alas 5. Tapos, babalik ako ng alas 8. Yan, sinabi ko na sa inyo. Na alas 8 ng gabi hanggang madaling araw na yon. Hanggang ma-break na yung fasting na naman. So, to make it short, guys, Ramadan ngayon. Paulit-ulit, nakakabobo, di ba? Ramadan ngayon. Tapos, ginawa ko nga kaninang umaga, nag-ano na ako, naligo, di ba? Nagising ako ng mga bandang 10, naligo. Naglaba, naglinis, nagplantsa, para hindi ko maisipan magutom. <laughs> Which is, hindi naman ako nagugutom, no? Pero, good luck. Good luck sa mga kagutuman. So, mamaya ipakikita ko sa inyo kung anong kakainin ko pag-break ng Ramadan. Pag-break ng fasting pala. So, mamaya, mamayang after Maghrib o before Maghrib. Kasi, pag sumigaw na yung sa hapon na dasal, correct me if I'm wrong ha, yun na, pwede nang kumain.
Pero hindi ka dapat bibiglain. Dapat inom ka muna ng tubig. Pagka inom mo ng tubig, that's the time, kakain ka ng konti-konti. Matamis muna. Kasi sa kanila, ginagawa nila dates. Hindi muna bibiglain kasi mabibigla yung tiyan ninyo. Kaya yun ang gagawin ko mamaya. So, see you later guys, at good luck sa atin, mga nagpa-fasting, at good luck na rin sa akin. So, tatry ko my best na makumpleto ko to. By the way, today is my first day of fasting. Matatapusin ko yan. Iunti-untiin ko hanggang matapos. Ipakikita ko ulit sa inyo yung gayang ginawa ko 2 years ago. Pakikita ko pakonti-konti. Kaya kita-kits tayo mamaya guys, at maya-maya papasok na ako. Magpe-prepare lang ako. Kita-kits!
Hello.
Guys, pabalik na ako ng branch namin.
हाँ, hello.
Katatapos ko lang mag-check. Ngayon,
हाँ, hello.
pauwi ako. Pakikita ko sa inyo kung masyadong gloomy ang lugar ngayon.
नमाज पढ़े ना गइल का कहलो?
Pakikita ko sa inyo guys. Yan, time check, it's only 2 o'clock in the afternoon guys. Tignan nyo, masyadong gloomy. So, ibig sabihin yan guys, mag-change na naman ng weather.
वालेकुम सलाम।
Magiging mainit na mainit na naman guys. Ayan na, tapos na talaga ang taglamig.
खाली तोरा साइकिलिया के नशा बा अउरी कोनो पढ़े के नशा नहीं है।
Wala nang taglamig na nagaganap. Ayan siya. So, makikita nyo ha, 2 o'clock in the afternoon.
अरे जो जो पहले नमाज पढ़ के आओ, फिर हम देखत हमनी के दे दे।
Makita nyo, masyadong gloomy, no? Ibig sabihin yan talaga magbabalik na ng, papalit na ng weather.
हाँ, पहले जो नमाज नमाज पढ़ के नमाज पढ़ के आओ तले जो अपना अम्मी के दे।
So, masyado pang maraming alikabok. Turab yan guys, turab. Ang ibig sabihin ng turab, alikabok.
जो नमाज नमाज पढ़ के आओ तो बताओ तनी, पहले जो नमाज पढ़े दे दे अपना अम्मी।
Tingnan niyo siya, oh. Okay, papunta na ako sa aming hospital. See you later guys.
हाँ, तो जो ना नमाज पहले पढ़ के आओ।
Trabaho na naman yung lola.
जो खाली खा।
Ayan guys, simula na ng kainan, break na ng fasting. Ayan, nagluto ako ng ampalaya na merong giniling. <laughs> Madami kasi ako ampalaya. Tapos ayan, bigay lang ng kapitbahay. Ayan, may saging ako, may dates, may langgunisa. And of course, meron akong sambusa. Of course, my favorite. Ayan siya guys. Ayan, and rice, brown rice guys. Yan, kain tayo. Ayan, may matamis-matamis pa daw.
Saan na sila? Magsipasukan na sila. Ay, nagdasal na.
Nagdasal. Tayo guys.
Kain tayo! Yan guys, ito yung aking first day ng fasting na nag-break ng fasting. Ayan na, kakain na ang inyong lola for how many hours <laughs> fasting. At least, kahit papaano nakayanan. Pakita ko nga sa inyo. Ampalaya, gusto mo?
Sige lang, thank you.
Hindi, masarap to. Hindi mapait.
Sige lang, sige lang. Spanish lang. Mexican o
Ayan guys.
Or I mix Mexican.
Kain tayo. Kain construction. Bismillah.
Let's eat na. Sige.
Kain tayo.
Natulog yung dalawa? Natulog yung dalawa?
Oo.
Ay, mamaya lang.
Hmm?
Kuha ka. Hindi, meron yun.
Meron
Yes,
Hinatid yung ano, sambusa.
Ha?
Hinatid.
Oo, dineliver.
Nagluto ka ba ng rice?
Maghrib?
Sige na. Lalong ko pa ni di na magawa, di ka na magawa,
Pwede dito ka na kumain.
Sige na.
Tuloy ka kaligayan. Gusto mo dyan sila kumain ka pa?
Hindi na.
Wala ka na makakain pag ganito. Makainom na ako ng tubig.
Pwede.
Sarap.
Ayaw mo na. Eh, wag kang ganyan, te. Mula pa ako alas 4:30 kumakain na. Ikaw pa ako dito kumakain kanina.
Dahil mga bata ko.
Adobo nila.
Adobo.
Tahimik ang dating, ano? Kasi marami akong kasama. Hindi ko kailangan mag-ingay. Diba? Gaya dati, sa loob ako kumakain, di ba? Eh, ngayon, nandito yung table sa labas eh. Kaya ay, pasensya na. Natin yung pansit. Lagyan ng kapitbahay. Libyaw. Ito yung pansit. Yan. Inur. Mama?
Sarap kumain.
Halika na.
Sarap kumain.
Sige lang, hindi ka kakain.
Kain na.
May kanin. Hindi ko alam kung ano
Ayoko uminom na malamig kasi baka mabigla tiyan ko.
Hindi pa sila tapos sa kusina tayo.
Hindi pa.
Kaya nga sabi namin sana hindi na kami magluto.
Anghang. Nagkikwento ko rin yung guys. Diba dati dito na kami nakatira. Diba, ghost story na naman. Kaninang umaga, maaga ako nagising, di ba? Kasi kakain ako. Mga 2:30, madaling araw. Kasi nga fasting na, di ba? Paglabas na paglabas ko, nagparamdam na naman si Lola. Tapos, paamoy, may matanda. Nung kasama ko pala, nakakita siya may dumaan.
Ano, ulitin mo nga. Ulitin mo.
Takot na takot siya ng kwento ko. Hindi ko alam na yun naman nakakilala sa akin.
Ano pa?
Ngayon guys, sambusa.
Ano yung kanin mo?
Jasmine.
Jasmine? Maanghang?
Guys,
Ay, Pinakain na ba niya sa
Oo, parang ako ano pinakain ba?
Ba't wala kayo kumain?
Diyan na sila. Pinagkaitan ko.
Ito bigay ng India. India kanina, inabot sa akin. Sabi ko, fasting ako. Mamaya ko na nakakainin. Sinabay ko dito sa mga sambusa na in-order namin. Tikman ko tong sambusa nila. Yes? Meron ako. Galing nga kay Cheryl. Yung ganyan ko, binigay ko kay Dr. Nasser kanina doon.
Ikaw ba naglagay dito?
Si NN. Sa lahat. Pag Ramadan talaga guys, ganito maraming pagkain. Yung mauumay ka na lang. Ito 100% cheese to. Kasi maputi. Hindi. Patatas.
Meron ba may cheese? Nakakain ka ng cheese?
Meron. Dalawa yata.
Madami pa ako.
Pero hindi pa
Madami pa.
One last chance to save yourself.
Nakainin yan, hindi naman ito nilanggit eh.
Dito na naman natapos ang aking first day ng aking fasting. So, na-break na. Nakita niyo lahat ng kinain ko. So, pakikita ko naman sa inyo for tomorrow. Okay? Thank you so much, guys. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Hit and share the notification bell. Bye. See you then. Bye.
I know that you been gone, you and me, we don't belong. It only.